Kumusta po kayo? Sabay-sabay nating kilalanin ngayon si Jose Rizal at ang kanyang babaeng unang inibig. Alam niyo ba na ang unang babaeng inibig ni Rizal ay ang unang babae ring mag-iiwan ng pilat sa kanyang pusong umiibig? Magandang araw po, ako po si Matt Estrella at ito ang What Ifs ng Kasaysayan Episode 1, Si Rizal at si Segunda, Pinagtagpo ngunit hindi tinadhana. Nandoon na ang pagkakaroon ng mutual understanding ng isa't isa. Ngunit kalat ang balita na si Segunda ay nakatakda ng ipakasal sa isang lalaking nagngangalang Manuel Luz ng Lipa. Nagtalo ang isip at damdamin ni Rizal. Itutuloy o isusuko? Aatras o aabante? Hanggang sa dumating na ang araw na nakatakdang umuwi si Segunda sa Batangas. Ang karwahe ay nakahanda na. Iwinasiwas ni Segunda ang kanyang panyolito samantalang si Pepe ay nakatayo at di makaimik man lang. Inaya rin siya ni Segunda papuntang Batangas, ngunit ang bayani ay mas piniling manatili sa kanyang kinatatayuan. Hinayaan niyang sampalin siya ng hangin mula sa nagdaang karwahe. Nagpapahiwatig na binagtas na ni Segunda at ni Pepe ang kani-kanilang mga landas. Sa ganito nagtapos ang lahat. Kasisisisi ba si Segunda sa kanyang mga naging desisyon sa buhay? Ilapag natin ang mga teorya. Una sa lahat, maaaring hindi kasi rin alam ni Segunda na doon na pala magwawakas ang lahat. Maaaring ang nasa ideya lamang niya ay pauwi pa lang siya ng Batangas para magbakasyon. Ngunit wala sa kanyang isipan na may Manuel Luz na palang naghihintay sa kanya. Pangalawa, may tsansa na si Rizal na pigilan ng karwahe o sumama kay Segunda. Ngunit mas pinili niyang sundin kung ano ang magiging kapalaran ni Segunda kay Manuel. First love niya si Segunda. Meaning, wala pa siyang gaanong experience. Plus, di niyo na itatanong, may insecurities rin si Rizal. Tinanong din siya ni Segunda at one point, "Do you have a sweetheart?" Wala ho. Hindi ko inisip kailanman ang umibig sapagkat nalalaman kong hindi ako papansinin, lalo na ng mga magaganda. Si Rizal ang nagpamalas ng The Art of Letting Go o ng pagpapaubaya. Pangatlo, hindi naman kaya naroroon na nga ang mutual understanding nilang dalawa, ngunit naroroon ang pangingibabaw ng pagsunod sa mga magulang at pare-pareho nilang ayaw baliin ang itinadhana ng mga matatanda. Hindi ba mas nasusunod ang mga magulang at matatanda kahit noon pa man? Sa katunayan, mahirap manisi dahil naganap na ang dapat maganap. Hindi pa natin mababago pa ang nakalipas. Ngunit pinag-iisip rin tayo ng kasaysayan. What if natuloy ang relasyong Rizal at Segunda? Matutuloy pa kaya si Rizal sa Europa para mag-aral? Si Rizal pa rin kaya ang pambansang bayani ng ating bansa?
Kamusta kaya ang buhay mag-asawa ni na Segunda at Rizal? Kung sila ang nagkatuluyan? Walang makapagsasabi, pero ang hindi magbabago ay naging bahagi si Segunda ng makulay na buhay pag-ibig ni Rizal, na siya ring dahilan kung paano nahulma at yumabong si Rizal sa kung sino siya bilang isang manliligaw, isang Pilipino, at isang bayani. Magandang araw po, ako po si Matt Estrella at ito ang What Ifs ng Kasaysayan Episode 1, si Rizal at si Segunda, pinagtagpo ngunit hindi tinadhana. Magkita-kita po tayong muli hanggang sa muling pagkikita.